Magandang araw po muli, mga kababayan. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang magbigay ano, ng impormasyon at mga kuro-kuro ano, at reaksyon sa mga nagiging kaganapan ano. At ngayon po ay January 13 ano, at ngayon po yung pagsasagawa ng Iglesia ni Cristo ng malawakang rally ano. Dito po gaganapin ito sa iba't ibang sulok ng Pilipinas ano, at most likely, mga kababayan, ang kaganapan doon po sa Quirino Grandstand ano, sa may Luneta. Ito po yung main venue ng rally ng Iglesia ni Cristo. Pero bago natin pag-usapan, mga kababayan, ito po nga ating talakayan sa araw na ito ay binabati ko muna yung ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at yung ating mga kababayan na nariyan po sa ibayong dagat ano, magandang araw po sa inyong lahat. Bagamat sa araw na ito ay lubhang nakababahala na po itong mga malalakas na pag-ulan ano, dito po sa iba't ibang dako ng ating bansa. Ano nga po, mga kababayan, yung objectives ng INC ano, dito po sa gaganapin nilang national rally ano ho. At noong unang pronouncement ano ng Iglesia ni Cristo ay magsasagawa sila ng malawakang rally at ayon sa kanila ay yun ay pagsusuporta doon po sa mga adhikain ano ni Pangulong BBM ano, na wag na pong i-impeach itong si Sara. Ngunit, mga kababayan, nung lumaon ay nagbago po ang kanilang titulo ano, at ito nga po ay National Peace Rally ano ng INC. So, ang tanong dito, mga kababayan, ano nga ba ang nasa kabila ano ng kanilang pag-rally ano, ano ba ang dahilan o ano ba ang gusto nilang iparating ano dito po sa ating pamahalaan o sa ating mga mamamayang Pilipino? Bakit nga po ba nagkaroon po sila ng agarang desisyon na magkaroon po ng peace rally? Ang Iglesia ni Cristo, mga kababayan, ay nagkaroon ng pronouncement ano, ito pong bagong pronouncement na ito pong rally ito na gaganapin ay hindi po nila Pahihintulutan na ito pong mga iba't ibang organisasyon, ano, na laban sa gobyerno o laban man kay Sara Duterte o sa mga Duterte, ano, sapagkat ayon nga sa kanila ay gusto nilang peaceful, ano, ito pong kanilang rally at ito po yung magaganap ngayong araw na to. Bagamat sinasabi ng mga DDS, ano, na yung rally ito ay pabor ito sa kanila. At ito naman pong mga kampo ng Pangulo natin ngayon ay naniniwala na ito pong rally ito magkakaroon po ng ugnayan, ano, dito po sa ating pamahalaan, sapagkat ayon nga dito sa ating national government ay bigyan natin ng pabor ito pong Iglesia ni Cristo na ipahayag ang kanilang saloobin, ano? Kaya naman ito pong Kamaynilaan ay ginawa po nilang walang pasok sa araw na ito upang makilahok, ano, yung gusto ng tahimik na rally dito po sa Kamaynilaan. So bakit nga ba nagkakaroon pa tayo ng mga maiinit na isyu, ano, dito po sa Iglesia ni Cristo? Sapagkat samot-sari po, mga kababayan, ang nababasa natin dito sa social media na ngayon pong palapit na palapit ito pong rallying ito na gaganapin ng INC ay padami ng padami naman yung lumalabas, ano, ng mga issue laban po dito sa Iglesia ni Cristo. Nandiyan po, mga kababayan, yung di umano'y utang, ano, ng INC na umaabot na po ng 7 billion, ano, sa iba't ibang bangko. At ayon po dito sa mga nagpapakalat na ito ay ito po daw ay pagbubulgar ng Malacanang, ano, o kaya naman pag-aalsa ng Malacanang na ilabas po itong sekretong ito ng INC sapagkat di umano ayon po sa mga DDS, ano, na ito pong si Liza Araneta ay nagalit, ano, dito po daw sa Iglesia ni Cristo sapagkat nakiusap daw yung palasyo na huwag na pong ituloy itong rallying ito, subalit wala po silang nagawa at tuloy pa rin ang pagsasagawa ng malawakang rally. Kung totoo man po ito o hindi, ano, wala po tayong pakialam po dito sa ganitong uri ng issue. Ang mahalaga dito na pag-usapan natin, ano ba ang nilalaman nito pong malawakang rallying ito ng Iglesia ni Cristo. So, malaki po ang gagampan ng papel, ano, ng Iglesia ni Cristo dito po sa ating lipunan, sapagkat isa po ang grupong ito ang nagbibigay ng malaking partisipasyon, ano, dito po sa mga leader ng bansa na upang manalo, sapagkat dito nga po sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo ay talagang iisa ang kanilang layunin at ang damdamin, ano, pagdating po sa ganitong usapin, yung bibigyan po nila ng solidong boto yung mga namumunong o yung mamumunong politiko na nagnanais na manalo. So, marami po ang haka-haka o espekulasyon, ano, ng ating mga kababayan na maaari pong pagbatiin ito pong si Sara Duterte at ito pong si Pangulong Marcos, ano, dahil po dito sa gagawing malawakang rallying ito. Subalit mga kababayan, kapag nangyari po ito, ano, na magkaroon po ng pagbabalikan ng relasyon ito pong Vice President natin at itong Pangulo ay tiyak kong lalong magkakagulo ang Pilipinas. Bagamat ang nais po ng Iglesia ni Cristo ay pagbatiin po itong dalawang partido, subalit ang ating mga mamamayang Pilipino sa ngayon ay hindi na po ito pabor sa ganitong sitwasyon, ano, sa ganitong sistema na sa kabila po ng mga napakaraming isyu politika ng Vice President ay magagawa pa ng Pangulong BBM na patawarin ito at muli po silang magkaisa. At alam po natin mga kababayan, ano, na malaking dagok ito sa ating pamahalaan kapag ito po ay ginawa ng ating Pangulo na patawarin, ano, sapagkat alam na po ng taong bayan kung ano po yung kabulastugan, ano, kung ano po yung ginawa nitong si Sara dito po sa pera ng kanyang confidential fund, ano. Alam na po natin na wala pong kapatawaran na ito po nga ginawang ito ni Sara Duterte dito po sa kanyang paglustaya dito po sa kanyang confidential fund. So dito po mag-aaklas sigurado dito ang ating mga mamamayang Pilipino sapagkat ang nais nila ay ugatin, ano, ugatin yung pinagmulan ng problemang ito at tapusin, ano, sa lalong madaling panahon upang malaman, ano, kung gaano nga ba katotoo ito pong isyong itong ipinupukol dito po sa ating Vice President. At ayon nga po sa latest survey, ano, ng SWS ay lagpas kalahati ng ating mamamayang Pilipino ang may nais pong ma-impeach itong si Sara sapagkat gusto nilang marinig, ano, yung katwiran nitong si Sara kapag umuusad na po yung trials dito po sa impeachment ng ating Vice President. So sa inyo pong palagay, mga kababayan, ano nga ba ang obheto, ano, ang objectives nito nga Iglesia ni Cristo o napapaloob dito po sa malawakang rally nga gaganapin na mamaya, ano, dito po sa iba't ibang dako ng Pilipinas? At magbigay po tayo, mga kababayan, ng opinion, ano, kuro-kuro, dahil higit po tayong apektado, ano, sa mga nangyayari ito sa ating lipunan. At muli po tayo magbabalik mamaya, mga kababayan, at susubaybayan po natin ito pong papalapit na malawakang rally ng Iglesia ni Cristo. At dito po malalaman natin kung ano nga ba yung obheto, ano, ng grupong ito dito po sa ating bayan. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na araw o oras. Bye-bye!